Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Marso 1, 2025. Sa pagsisimula ng bagong buwan ng Marso, tila may mahihinang bulong ng posibilidad na gumagabay sa iyong isipan, Virgo. Ang simula ng buwan ay nagdadala ng bagong enerhiya na puno ng inspirasyon at pagkakataon upang sumulong sa iyong buhay. Habang lumiliwanag ang buwan sa ilalim ng impluwensya ng Aries, isang kakaibang bugso ng pananabik at tapang ang maaaring maramdaman sa iyong puso. Para kang may bagong sigla na pumupuno sa iyong diwa, isang panibagong lakas na nag-uudyok sa iyo upang sundan ang iyong mga pangarap at yakapin ang mga hamon ng buhay ng walang pag-aalinlangan. Sa ilalim ng enerhiyang ito, mahalaga na manatiling matibay sa realidad habang hinahayaan mong ang iyong damdamin at pagnanasa ang gumabay sa iyong mga desisyon. Ang pagsasama ng lohikal na pag-iisip at masidhing damdamin ay magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon. Huwag mong hayaan na ang labis na pangangatwiran ay pigilan kang sumubok ng bago. Gayun din, huwag mong hayaang ang bugso ng emosyon ay tuluyang magdala sa iyo sa hindi mo pinag-isipang landas. Sa halip, balansehin mo ang dalawa, gumamit ng lohika upang suriin ang iyong mga pagpipilian, at hayaang ang iyong puso ang magdikta kung alin ang tunay na magpapaligaya sa iyo. Ngayong araw, hinihikayat ka ng kalangitan na pagnilayan ang iyong mga personal na hangarin at pangarap. Maraming beses kang nag-aalinlangan kung tama ba ang landas na iyong tinatahak, ngunit ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong mga pangarap ay mahalaga. Huwag mong hayaang matakot kang sundan ang iyong nais dahil lamang sa hindi mo pa alam ang magiging resulta. Minsan, ang unang hakbang ang pinakamahirap, ngunit ito rin ang pinakaimportanteng bahagi ng paglalakbay. Gamitin mo ang araw na ito upang bumuo ng mas matibay na pananampalataya sa iyong sarili at sa iyong kakayahang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang maging mas determinado at mas matatag sa pagtupad ng iyong mga layunin. Ang mga bituin ay nag-aalok sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang balakid at gamitin ito bilang isang hakbang patungo sa tagumpay.
Kung mayroong isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, isang proyekto, isang pagbabago sa buhay, o isang desisyon na matagal mo nang pinag-iisipan, ngayon ang tamang panahon upang simulan ito. Huwag kang matakot na lumabas sa iyong comfort zone. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas nagiging malapit ka sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ngunit sa iyong pagsusumikap na maabot ang iyong mga layunin, huwag mong kalimutan na pakinggan rin ang ibang tao. Marami kang matututunan sa pananaw ng iba, at kung minsan, ang simpleng pakikinig ay maaaring magbigay sa iyo ng malalim na kaalaman na hindi mo pa nakikita noon. Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay maaaring may mahahalagang aral na maibabahagi, kaya huwag kang mag-atubiling makipag-ugnayan at matuto mula sa kanila. Sa pamamagitan ng pakikinig at pakikisalamuha, mas lalawak ang iyong pang-unawa, at mas magiging matibay ang iyong pananampalataya sa landas na iyong tinatahak. Sa paglipas ng araw, pag-isipan mo kung paano mo mas mapapalalim ang iyong koneksyon, hindi lamang sa ibang tao kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga layunin at tagumpay, ito rin ay tungkol sa kung paano mo pinapahalagahan ang bawat sandali. Yakapin mo ang kasalukuyan, damhin ang bawat emosyon, at hayaang ang sigla ng Aries ay magbigay sa iyo ng inspirasyon upang mamuhay ng tunay at walang takot. Sa bawat paghinga mo, isipin mo kung paano mo mas mapapabuti ang iyong sarili, at kung paano mo mas mapapalakas ang iyong loob upang harapin ang hinaharap ng may pag-asa at determinasyon. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde at kulay abo. Ang berde ay sumisimbolo sa bagong simula, kasaganaan, at pagpapagaling. Ito ay paalala na kahit anuman ang iyong pinagdaanan, palagi kang may pagkakataon upang magsimulang muli at itama ang mga bagay na nais mong baguhin. Ang kulay abo naman ay kumakatawan sa balanse, katalinuhan, at pagiging kalmado sa gitna ng kaguluhan. Kung gusto mong magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa buhay, maaari mong gamitin ang mga kulay na ito sa iyong pananamit o sa iyong paligid upang palakasin ang iyong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 21. Ang 7 ay isang espiritual na numero na nagpapahiwatig ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa iyong misyon sa buhay. Ang 11 ay isang numero ng inspirasyon at intuisyon na nangangahulugan na dapat mong pakinggan ang iyong panloob na tinig.
Ang 21 naman ay sumisimbolo sa tagumpay at katuparan, ito ay tanda na ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta sa hinaharap. Para sa maswerteng gawain, subukan mong gumugol ng oras sa isang aktibidad na nagpapasaya sa iyo at nagpapalakas ng iyong loob. Maaaring ito ay pagbabasa ng isang aklat na nagbibigay inspirasyon, pagsusulat ng iyong mga saloobin, o pakikipag-usap sa isang taong nagdudulot ng kasiyahan sa iyo. Maaari ka ring maglaan ng oras upang mapag-isipan ang iyong mga layunin at gumawa ng plano kung paano mo mararating ang mga ito. Kahit na isang maliit na hakbang lamang, ito ay isang magandang simula patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay. Ano ang natutunan mo ngayong araw? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas mapalapit sa iyong mga pangarap? Ang bawat araw ay isang oportunidad upang lumago at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin mo ang araw na ito bilang isang paalala na ikaw ay may kakayahang baguhin ang iyong kapalaran at likhain ang buhay na tunay mong ninanais. Tandaan, Virgo, na ang iyong determinasyon at talino ay mga regalong magdadala sa iyo sa tagumpay. Huwag mong hayaang ang takot ay pigilan ka sa paggawa ng mahahalagang hakbang sa iyong buhay. Maging matapang, maging bukas sa pagbabago, at huwag mong kalimutan na pahalagahan ang kasalukuyan. Ang hinaharap ay puno ng posibilidad, yakapin mo ito ng may buong puso at pananampalataya sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.